Magluluto na naman po tayo ngayon ng breakfast. Dahil off ako at gusto ko ng special breakfast. At nandito na naman itong anak ko. Work from home siya. Hiwain lang natin ang sausages, guys, para maganda tingnan. Ayan. This time, iba, iba naman ang gagawin ko. Pero pareho din yung omelette. Lagyan ko lang ito ng sausages. Ayan, hiwain natin. At bubukain natin. Ganyan siya. Yan. Tapos, piprituhin natin ng sandali, guys. Para naman maluto yung sa loob. Yan. Okay lang yan. Lagyan ko lang ng konting olive oil. Prituin lang ng sandali, guys. Ayan. Hindi pa mainit yung oil ko, guys. Yan, yan. Tingnan natin kung luto na. Ayan, okay na yan. Pabaliktarin lang natin, guys. Ayan. Ito sa likod. Okay lang ito. Ayan. Sandali lang siya, guys, lulutuin. I mean, piprituhin. Pwede na yan, guys. Tapos tanggalin na natin. Ayan siya. Kainin na natin, guys. Ngayon, handa muna natin ng itlog. I-scramble, I mean, ibi-beat natin yung itlog.
Heat lang natin, guys. This time, hindi natin lagyan ng cheese, yung shredded cheese. Hindi natin lagyan kasi gagamit tayo nito. So, saka ko na lalagyan ng asin dito, guys. Konti lang. Para hindi aalat. At lagyan natin ng black pepper. Ito pala, painitin na natin ulit ito. Ginamit ko ulit yung konting olive oil at lalagyan ko lang ng konting ghee. Itong purified butter. Lagyan lang. Pag mainit na, guys, hina lang natin yung apoy, ya. Kasi lalagay na natin ang ano ito, beaten egg. Tapos, para sa akin ay itong bread, yung brown bread ang sa akin. Ito na lang siya. So, ganyan, guys. Yan. Tapos, lalagyan ko ng sausages sa gitna. Yan. Tapos, lalagyan ko ng cheese. Sliced cheese. Yan. Ganyan siya, guys. So, Dahil malaki lang yung bread, oh, isa at kalahating slice cheese ang ilalagay ko. Yan, para matakpan naman yung, yan. Ganyan, guys. Ganyan siya, guys. Ang laki, di ba? Malaki yung bread. Masyadong malaki yung bread kaya hindi ko siya mabalot. Ayan, guys. Tapos guys, babaliktarin natin ulit, guys. Yan. Hatiin ko na lang sa gitna, guys, kasi nasira siya. Yan. Babalutin. Babalutin natin, guys. Yan. Gusto ko yung konting brown-brown yung itlog. Yung omelette. So, babaliktarin natin. Yan. Ganda. Simpleng omelette burger. Ayan, pwede na, guys. Tatanggalin ko na. <laughs> Diba? <laughs> Sarap tingnan. Ito naman yung pangalawa. Ganon din. Lagyan ko lang ng additional na ghee. Initin ng sandali. Mainit na yung ghee, pwede na natin ilalagay. Tapos, ito naman para sa anak ko. Gusto niya nito. White bread ang para sa kanya. Tatanggalin ko yung sa side. Dahil lumiit siya, guys, kaya dalawa ang gagamitin ko. Ay. Ayan. Diba? Ganyan siya. So, ito mainit na siya, guys. Pwede na natin ilagay ang beaten egg.
Basta mahina lang yung apoy, guys. Tapos, lagyan ko lang ganyan. Yan. Ganyan. Ganyan. Yan, pwede natin mabaliktad kasi maliit lang siya. Tapos, ilalagay na natin ang sausages dahil maliit lang yung ano, bread, kaya pwede siya tig-isa. Tapos, lagyan natin ng cheese. Ayan. Pwede na kalahati lang dito, guys, kasi meron naman siya dito. Ifo-fold natin siya. Ayan. Guys. Na ito. Yan. Tapos, babaliktarin natin, guys. Yan. Yan, oh, kumulo na yung tea namin. Kumulo na yung tea. Yan, pwede na natin tanggalin, guys. Ang laki, no? <laughs> Yay! Yan, tingnan mo, nag-melt na yung cheese. Okay na siya, guys. It's all done! Ito na po, guys. At ako ay excited na kumain. First of all, lalagyan ko pala ng ketchup, guys. Kasi mas masarap pag may ketchup, di ba? Lagyan ko ng ketchup. At syempre, guys, para mas lalong masarap, lalagyan ko ito ng Korean buldak chili.
Yan, para may anghang siya, guys. Yan. Konti lang, guys. Ganyan lang kasi masyado siyang maanghang, guys. Tapos, i-spread lang natin ganyan. Lalo siyang mas sumarap, diba? Ayan. Hiwain na natin. Siyempre, hiwain ko muna dyan para makuha ko yung sausages. Ganyan guys, diba? Kain tayo. Kakabusog. Itong tea ko guys, ay lalagyan ko ng ito. I'm not advertising, pero gumagamit po ako nito ng halal supplement para sa ating mga buhok, skin, bones. Alam mo na, pag tumatanda na, ang dami ng hindi umaanda ng maganda. Kaya, ito, may skin siya sa loob. Kadi-deliver lang dito kahapon. So, naubos ko na yung isa. So, kaya ito naman yung pangalawa. Isa lang, isang scoop lang, guys. Make sure na haluin ng maayos. Yan. Pwede ninyo ito ilagay sa iyong mga drinks, mga juices. Siyempre, tikman mo na. Ayan, sarap. So, tayo na po guys. Kain tayo. At ako ay gutom na. Dahil brunch na ito. <laughs> Madaling araw na kasi ako nagising. Kaya sabi ko okay lang kasi off ko naman today. Pagod ako kagabi eh. Late na rin ako umuwi. Sobrang busy. Anyway, sige guys. Kain muna ako. Tayo pala. <laughs> Thank you for watching, guys. Sana natutuwa kayo sa aking video ngayon dahil paulit-ulit kong ginagawa ito. Anyway, ito nang magagawa ko para sa ngayon. Kasi sobrang busy ko eh. Thank you for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel at supportahan naman ninyo ako. Supportahan naman ninyo yung channel ko. Okay guys, see you next time. Bye!